Kathryn Bernardo, nadagdagan na naman daw ang milyones kasi may bago na namang brand na ini-endorse.
Mm.
May bago siyang toothpaste brands tuloy brand na ini-endorse.
Wow.
Dati may iba siyang brand na ini-endorse, di ba?
Oo, iba yung ini-endorse niya dati.
Ngayon daw iba na, oo, di ba?
Tapos kulay red yung suot niya nung kinuhanan 'to, 'di ba?
Oo, eto bago, oo nga.
Mm.
Ang bongga, dahil sunod-sunod talaga, walang kabog talaga ni ano, no, ni Kathryn yung iba.
Mm, tsaka oo, maski wala siyang sa kanya?
Sino next sa kanya?
Si Belle?
Hindi, si Sharon pa rin, ang dami pa rin din.
Ah, oo.
Tapos si Kim Chiu, si Belle, oo, di ba?
Mm, oh, Kim Chiu, saka si Heart.
Heart, iba.
Ang kinaganda kila Heart, Kathryn maski hindi napapanood sa TV, kasi matagal na yung huling teleserye ni Kathryn, eh. Eh, sunod-sunod pa rin yung oo, mapapanood mo pa rin siya dahil sa mga commercial niya.
Ang daming kumukuha.
Eh, kumbaga talagang trusted na yung name ni Kathryn, 'di ba?
Uy, pero eto maraming nakapansin sa latest post kasi ni ano ng Reel pero litrato niya lang 'yon, 'di ba?
Mm.
Na nakasuot siya ng isang brand na ini-endorse niya si Daniel Padilla. Milyones din ang nag-view dun sa Reel, na ibig sabihin bumalik na ulit yung mga followers ni Daniel.
Mm. Mm. Mm.
Kasi dati may mga maarting fans, ayaw nila i-view yung mga reel, mga ayaw nila ila-like mga pictures ni ano in support of Kathryn nga, di ba?
Kasi parang support in support daw kay Kathryn, oo.
Pero ngayon makikita na in less than 20 hours, almost 3 million yung views.
Mm.
Titignan ko nga kung ilang views na ngayon yung kay Daniel, kung saan nakasuot siya ng jog. Oo, yeah.
Pero usually may ano 'yan, sa mga may mga brand endorsement kasi sa IG.
O 3,260,031 plays na, di ba?
Parang may ano 'yan, may expiration 'yan. Yung mga brands kunwari 'pag nag-e-endorso ka, may expiration kung hanggang ilang araw, buwan or linggo mo lang pwedeng i-post sa Instagram.
Ah, talaga.